What's up mga kalabs? Nandito tayo ngayon, gagala tayo with my tita. Ayan.
Hot shot, running in my non-stop.
Ayan, all the way from Laguna and my missus. Guys, pag pupunta kayo ng Baguio, contact nyo lang ako, uh, Steven Cherry, yung page. And ito pala yung tour guide namin, tropa ko to. Yan. Yan. Si, ano, si Sir Nico. Tropa ko yan, guys. Uh, isa siyang taxi driver dito sa Baguio. Batikan, guys. Uh, hindi niya kailangan ng ano, Google Map tsaka Waze. Walang ano yan, walang walang pakinabang yan sa kanya kasi magaling siya sa mga pasikot-sikot dito sa Baguio. And mabait siya guys, no? So highly recommended ko siya. So so ngayon pupunta kami ng ano, ng slaughterhouse, kakain muna syempre almusal para may pangkarga. So mamaya mamamasyal tayo. Well guys, nandito na tayo sa Bell Church. Um, papasyal yung tita ko. So guys, nandito tayo sa Bell Church ngayon, palakad papunta. So ang Bell Church ay isang uri ng isang parang chapel dito sa Baguio City ng mga uh, Chinese. Uh, mga, uh, kumbaga, templo ng mga Chinese dito sa Baguio City. So tignan natin kung anong itsura.
Love.